Nakiisa ang 69th Infantry Cougar Battalion at iba't ibang lokal na tanggapan ng pamahalaan sa Zambales sa paglulunsad ng Nationwide Simultaneous Launching ng Kadiwa ng Pangulo na ginanap sa People's Park, Capitol Ground, Iba sa lalawigan ng Zambales. Ang Kadiwa ng Pangulo programa ay isa sa mga proyekto ng gobyerno upang makapaghatid ng mga abot-kayang presyo ng mga produktong agrikultura mula rin sa mga lokal na magsasaka. Ilan sa mga tampok na produkto ng Zambales na ibinida sa Kadiwa ng Pangulo ay ang mga lokal na mga produktong gulay, prutas, asukal, bigas at iba pang mga pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan. Matapos ang mensahe ni Zambales Governor Hermogenes Ebdane Jr., nagkaroon ng ribbon cutting kasabay ang pagpirma sa Pledge of Commitment ng iba't ibang opisyales ng lokal na pamahalaan sa Zambales, Philippine National Police Zambales, Bureau of Fire Protection at 69th Infantry Cougar Battalion. Taos-puso ang pagsuporta ng mga lokal na opisyales ng gobyerno sa Zambales sa pag-iimplementa ng mas abot-kayang produkto sa merkado sa pamamagitan ng nasabing programa. Lubos ang suporta ng kasundaluhan sa kahalintulad ng programa Kadiwa on Wheels, kung saan nanguna sila sa paghahakot ng bigas at mga produktong gulay patungo sa tanggapan ng Department of Agriculture sa Maynila.
Ang adhikain ng gobyerno na panatilihing sapat ang pagkain at pangangailangan ng bawat mamamayang Pilipino at aasahan na nakaisa ang 69th Infantry Cougar Battalion sa pagbibigay ng kalidad na serbisyo para sa bayan. Mula dito sa Zambales, ako si Alvin Punsal, ang inyong kaugnay.